Hello guys, good afternoon. Today is May 24, 2025, 1:04 p.m. Pacific Time. And sasagutin lang natin tong tanong ni Ma'am Eve. Pwede magtanong ano ang kaibahan sa Noa1 at Noa2? Pareha ba sila? I think sinasabi niya hindi nila makita kasi nga natatakpan ng mukha ko. So, papakita ko sa iyo yung Noa1 muna. And then after nun, papakita ko naman sa iyo yung Noa2. Wait lang. Okay, so ito yung sa likod ko. Ito yung Noa1. So, tanggalin ko muna yung mukha ko. So, ayan sa pinakataas, notice type nakalagay. And then, sa baba niyan is case type, which is I-129F petition for alien fiancé. Sa baba nun is the receipt number, which is yung WAC. Yan yung gagamitin mo para ma-search kung ano ba yung status na ng case mo. After nun is receive date. And then, sa kabila naman, notice date. And then, USCIS alien number kung meron ka. And then, page. Kung ilang page, normally isang page lang yan. And then, date of birth. Sa baba niyan is yung pangalan nung petitioner. And then, sa kabila, yung tabi yung payment information kung magkano yung binayaran nyo sa I-129F. And then, sa baba niyan, nakalagay dyan, "We have received your form and you're currently processing the above case for the following beneficiary." So, kung ikaw yung pinipetisyon ng asawa mo or ng fiancé mo, ikaw yung pangalan mo yung nakalagay dyan, date of birth, kung saan ka ipinanganak, and kung merong class type, if applicable. So, itong notice na to, Noa1, marireceive mo siya once na na-receive na ng USCIS yung I-129F packet nyo. Okay? And then, papakita ko naman sa iyo yung Noa2. Okay, so then ito, Miss Eve, ang Noa2. So, halos same lang din sila. Sa taas yung WAC number, and then yung receive date, and then case type, and then sa baba niyan is nakalagay yung beneficiary, and then may letter A dyan, meron ako dyang video na isa. Yan yung alien number mo. And then, nakalagay din dito yung information. Sa Noa2, ang pinagkaiba lang, sinasabi lang dito ng USCIS na, hey, na-approve na namin yung case nyo, yung I-129F packet, and pino-forward na namin ang inyong case sa NVC. So, once approved na, pwede ka nang magpa-schedule ng medical and then interview. So, ayun lang po. I hope this video helps. Happy weekend, guys. Bye-bye!